Yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat. Ano ang opinyon nyo dito? J M Jas versus J M Fyang. Hindi lingid sa manonood kung sino talaga ang nagbigay ng spark sa netizens. Kung sino talaga ang lamang na pwede makapareha kay J M Ibarra. Walang iba kundi si Sofia Smith, aka Fyang. Mas naunang nagkalapit loob sina J M at Fyang. At mas nakitaan ng mga netizens na malaki ang potential ng J M Fyang kesa J M Jas. Aminin natin guys, sobra ang nabibigay na kilig ng J M Fyang kesa J M Jas. Kahit mapa-celebrities man ito o influencer. Pati na din ang kapatid ni J M na si Lander Ibarra, kinilig din sa J M Fyang. Maging ang mommy ni J M at mommy ni Fyang, suportado na din ang J M Fyang. Natural kasi ang kilos ng dalawa. Best friend nga ang tawag ni Fyang kay J M, pero para sa mga manonood, ay pwedeng-pwede silang maging love team. Kasi ang chemistry ng J M Fyang ay sobrang nakakahakot ng viewers. Madami ang kinilig at napupuyat na sa kanila. Si J M, ang daan para mabago ni Fyang ang ugali na nirereklamo ng kapwa nitong housemates. Di man aminin ni J M, pero sa kilos nito, ang basehan. True actions, ang ginagawa ni J M para maipakita kay Fyang na mahalaga siya dito. Si Fyang lang din ang nakakapagbiro kay J M ng todo. Pero imbes na mapikon, ngingiti lang yan. Kay Fyang lang din, nag-o-open sa buhay niya, at ganun din sa ex nito. Kampante ang dalawa sa bawat isa. To all supporters ng J M Jas and J M Fyang, spread love po.
I'm walking.